Nagbabalik ang inyong Papa Chance for today's video. Yalla, samahan niyo akong mamili dito sa pinakamura at pinakasulit na bilihan dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Kilala nga pala itong store na to sa pangalang Kamsa Kamsa. Bakit nga ba tinawag na Kamsa Kamsa? Dahil nga naman lahat na mabibili natin dito sa halagang 5 riyal. Di ba napakasulit? Kahit naman ako, hindi ako makapaniwala. Kayo ba? Naniniwala ba kayo? Ay, kailangan natin maniwala.
Wala rin mawawala ko, paniniwalaan natin.
Marirekomenda ko ito sa mga uuwi ng Pilipinas dyan. Napakamura ng mga bilihin dito. May mga laruan na tagpa 5 riyal. Mapalalaki, mapababae. Napakaraming pagpipilian dito. Panigurado matutuwa ang ating mga anak nito.
At kung wala ka namang anak, panigurado, gusto mong bigyan yung pamangkin mo, yung pamangkin mo. Ay, sobrang tuwa nito, sobrang galak nila, panigurado. At hindi lang yan, may pagpipilian pa tayong Jelly Ace, marshmallow, lahat ng pambatang pagkain, pwedeng pwede. Sa mga kitchen lovers dyan, eto yung tamang place para sa inyo. Lahat ng mabibili nyo dito, murang-mura lang, 5 riyal lang. Merong kutsara, tinidor, kawali, tong, at sandok. Sa mga katulad ko matatakaw, matatakaw sa chocolate, sa tinapay, ay eto na siya. Masisigurado ko sa inyo, ang 5 riyal nyo hindi masasayang. Ay talagang mananamnam yung 5 riyal nyo dito. Isi-share ko nga pala sa inyo habang namimili ako nito. Naka-video call ako sa mga anak ko at asawa ko. Pinanonood nila at pinakikita ko kung ano yung pwedeng mabili dito. Panigurado, tatanungin nyo kung ano ang reaksyon nila. Siyempre, tuwang-tuwa sila habang namamasyal kami. Parang bonding na rin namin ito. At hindi lang yan, pinangakuan ko sila bago ko umuwi o magpabagahe. Magbi-video call kami ulit at babalik ako dito nang sa ganon maituro nila kung ano yung mga gusto nilang makuha. Agaw pansin nga pala ito, parang Ferrero siya, di ba? Pero hindi siya Ferrero, pero murang-mura lang siya, 5 riyal. Pretzel, yan. Pretzel sa mga mahihilig sa pretzel. Ibang flavor meron dito, pizza, barbecue, ay eto na ang pinakaabangan nyo. Mga tsokolate na talagang katakam-takam, kainis. Ay, noong una hindi ako naniniwala na mapapa-impulse buying ako. Nung nandito na ako sa actual na to, ay nako, napakalaki, napakalaki, napakaraming napabili ko. Sa mga hindi nakakaalam dyan ng impulse buying, ito yung wala akong planong bumili pero mapapabili ako. Kumbaga parang na-hypnotize ako. Kasi nga naman, eto mga panahon na to, naisip ko 5 riyal. 5 riyal lang naman. Napakamura. Ba't hindi pa natin damihan? Paminsan-minsan lang naman tayong pupunta dito. Kung nakaabot ka dito sa video to, i-share mo naman sa akin yung location mo para malaman ko kung saan nakaabot yung video ko.
Malapit na naman pala matapos yung video ko. Kita-kits tayo sa susunod kong video. Salamat!